Sabi niya tres isa. Parang naging tatlo sa... Bakit naging 10? Kuya!
Ano po yan?
Buraot ka! Kuya! Kuya! Kuya!
Chicharon, tocino, tocino, longganisa, chicharon! Longganisa, chicharon!
Kuya!
Ay, pa!
Titinda ka ng longganisa chicharon?
Oo, oh, tsaka chicharon.
Wow, pabili naman.
Longganisa, chicharon.
Patingin nga.
Buti narinig mo ako.
Siyempre, tama-tama nagugutom ako.
Ito chicharon po to. Gusto mo, tikman niyo muna eh.
Wow. Sige po.
Para sabihin, baka sabihin niyo, bago luto lang yan. Tres po ang isa, tres ang isa.
Sarap.
Kung bibili ka, bigyan kita discount, 3-10.
Sige po.
Yeah? 3-10.
Tikman ko.
Yan. 3-10. Ano pa? Gusto mo ng ano? Ng longganisa, mayroon kaming sweet.
Longganisa. Bakit? Ano pang meron ka?
Dalawang garlic. Nako, masisira yung beauty mo nito.
Okay lang yan basta makakain ng masarap.
Ha? So, tosino, ilang tosino? Dalawang tosino. So, dalawa-dalawa.
Dalawa-dalawa.
So, dalawa-dalawa. Okay na po yan.
Okay na to.
Sige na. Sige, salamat po sa pagbili ha.
Salamat po.
Kasi magtitinda pa po ako sa unahan ng konti.
Salamat.
Sige po. Ano na ako? Ay, tosino, longganisa.
Sabi niya tres isa. Parang naging tatlo sa... Bakit naging 10? Kuya!
Ay!
Parang may mali.
Bakit po?
Sabi mo tres ang isa, pero bakit naging tatlo sampu?
Isa. Tres na isa po.
Buraot ka talaga.
Hindi po, tama lang po yan.
Buraot ka.
Tama lang po yan.
Kuya! Kuya! Kuya!